Hi guys! Nag-ikot-ikot nga pala ako ngayon dito sa loob ng seven eleven dito sa amin. At parang nagki-crave ako sa ice cream or something sweet na malamig kasi sobrang init ng panahon. Ito nga pala ang laman at loob ng seven eleven dito sa amin. Siyempre, wala namang pinag-iba ang seven eleven dito sa amin at saka kung saan pa mang seven eleven meron, di ba? Ang seven eleven nga pala ay parang pinasosyal lang yan na sari-sari store, di ba? Medyo sosyal kasi naka-aircon, naka-organize ang sari-sari store na yon. At dahil twenty-four seven siyang open, so kaya ang mga tinda talaga dito ay hindi na ma- nakakapagtaka kung bakit mahal siya compare dun sa ordinaryong sari-sari store lang. Although parehas lang sila na sari-sari store, dito nga lang ay medyo mahal kasi nga syempre twenty-four hours at saka fully aircon. Kaya kung gusto mong sa sosyal na sari-sari store ka mamili, edi go ka na lang sa seven eleven near you. Silang guys, and thank you for watching. Bye-bye!